Kung saan gusto niyang maligtas ang lahat ng tao. Gusto niya tayong maligtas lahat. Kaya nga siguro nagpadala ng napakaraming, napakalakas na ulan para makita kung ano ang mga problema sa ating bansa, para makita ng mga Filipino na kung saan yung mga corruption sa flood control ng DPWH at ng mga ibang contractor. No? Hindi natin alam o kung alam man ng iba, parang natatakot, tahimik na magsabi dahil siyempre kung ikaw ay hindi naman mataas ang iyong posisyon, ayaw mo rin na mawalan ka ng trabaho. Kaya natatakot kang magsalita. Pero ngayon, tinulungan na tayo ng kalikasan, tinulungan na tayo ng Diyos na makita ang kamalian ng ating mga